Magandang uh, araw po sa inyong lahat. Ako po si Fury Moto and welcome back po sa ating channel. Ngayong araw po ay magpapalit tayo ng rear brake hose ng ating uh, Fury one two five. Ang nabili po natin ay yung Magasi brand sa Shopee. sixty millimeters po ito. Uh, I think nasa eighty pesos po yata kung di ako nagkakamali. Yung dati ko pong uh, rear brake hose, uh, braided din po siya. Pero sa katagalan po, uh, nagkaroon na po siya ng tagas. Kaya papalitan na po natin siya ng bago. Bali, ang ginawa ko po dito, uh, binaklas ko muna yung uh, rear caliper natin. R C B po yung ginamit ko dyan na brake caliper, pang R one fifty po yan, front. Pero ginamit ko po sa rear natin. Tapos kinonvert ko po yan gamit yung uh, kasama na caliper bracket.
Um,
Tapos yung isa pang caliper bracket,
It's got my
I want to
kinonvert ko din po para mag-fit siya dun sa ating uh, rear caliper na pang sniper mags.
More than human. Oh, totally. But if you thought I was more than human soup,
Anyway, may mga video po ako niyan, yung mga last na video ko regarding dun sa installation ng, ng mags at saka ng caliper na yan.
that you can see This isn't some bedtime story. This is the real world.
So there's no way out of it?
I mean, if only one of the world's most powerful sorcerers, so no, I won't bear down with destruction.
Pinatagas ko po muna yung lumang uh, brake fluid galing dun sa rear caliper natin saka dun sa brake hose natin.
But that's you can
Kasi ang balak ko pong gawin dyan, uh, i-drain ko po lahat ng brake fluid na luma. Tapos papalitan po natin ng bago.
You see our best,
Bali, lilinisin po natin yung brake master tsaka yung caliper
Not no
para bago po lahat ng brake fluid na ilalagay natin.
You?
Not sure I thought because of the dragon you could just back down.
Ito po yung luma nating uh, brake hose.
Century of
Oh, just my consequences I can't
Braided din po yan.
Absolutely.
Same size po yan nung ipapalit natin.
Can you bring back the book?
I can't uh, bring her back, but I have this cape and I have got this puzzle in the that I was going to get.
What?
Yes, I know.
It's very wonderful. Off
Oh, what? What?
Yung palang uh, rear, uh, rear master pump po na nakakabit dyan, meron din po akong video dyan ng mga nakaraan na upload natin. Kung parang anong motor siya, tsaka anong brand, tsaka kung anong klase po siyang rear master pump.
Some solid U K
Kung mapapansin nyo, wala siyang kasamang uh, lalagyan ng brake fluid.
Turtles
Kasi yung nabili ko na yan, pang A T V. Kasama na sa brake master yung uh, brake fluid. Ang ginamit ko pong panglinis dyan ay uh, compressor. Bali, binugahan ko po yan para matanggal lahat ng dumi.
Oh, yeah.
Tsaka yung excess na brake fluid.
I think it's
Uh,
Oh,
oh,
I think you said you could know. I guess get out of it.
yeah.
So what have you been up to?
Huh. The usual. Dog out. Waiting on my book.
I see you still have that baby sitting here.
Yeah. Hmm. So you can you can take it with you if you want.
Yeah.
Uh, I can stay.
Yeah.
Yeah, you can.
Yeah. I got that way.
Uh, pretty good place nice year round. So I uh, I like to stay sitting.
So basically,
Uh, dito chinek ko po muna kung aabot yung nabili kong brake fluid mula dun sa caliper hanggang dun sa brake master. Sinecheck ko din po yung position ng ating uh, braided brake hose, kung pa paano natin siya i-fit. Yung dulo po nito, uh, nakabend, yung nakabend yun po yung nilagay ko sa brake master. Tapos yung straight yun po yung nilagay ko dun sa caliper. Dito makikita nyo, hinahanapan ko yung pwesto kung saan maganda. Dun sa ilalim pa rin or dito sa ibabaw or nakalabas. Pero para sa akin, uh, mas maganda pa rin yung uh, pagkakalagay nung dati. Sa ilalim ko pa rin siya ipapadaan. Mas maganda nga sana kung mas mataas yung anggulo nung uh, brake master natin para uh, mag, uh, wala tayong problema or mas madali tayong mag um, anong tawag doon, mag uh, bleed. Kasi kung mas mataas yung caliper doon sa brake master, mahihirapan tayong mag-bleed. Kaya sa akin, uh, mas maganda kung mas mataas yung brake master para mas madali mag-bleed mamaya.
Okay, so
Anyway, mache-check naman natin to kapag uh, ano, nagbe-bleed na tayo.
All right, once the dead man is revived, you can ask him five questions about what you're supposed to be a guy again, and that is you revived. You know how it works.
Yan, uh, tinanggal ko muna yung caliper para nasa baba yung uh, caliper natin, nasa taas yung uh, brake master natin. Para yung brake fluid natin mas madaling bumaba papunta doon sa caliper natin kasi yung nakakabit na siya doon sa ating uh, caliper. Caliper bracket. Ang binili ko pong brake fluid yung malaki na kasi baka maubusan ako kapag yung maliit ang binili ko.
Did you see the helmet in the battle?
Iba-iba po yung paraan ng pagbibleed eh. Pero sa akin, ganito po yung ginagawa ko usually. Uh, lalo kapag ka sa rear ang inaayos or pinapalitan natin.
During the battle, did you see the helmet of the
Mas madali po kasing bumaba yung brake fluid kapag nasa taas yung master pump kaysa dun sa ating caliper. Kapag ka naramdaman or pag nakita na natin, kasi magbibleed, pagbibleed natin, makikita naman natin sa, sa bleeder nut kapag ka andun na yung brake fluid o lumalabas na, or pag may konting pressure na, pwede na natin siyang ibalik dun sa may caliper, sa may disc. Puposition na natin dun para ipa-final na po natin yung bleeding pag nakuha na natin yung tamang pressure or kapag ma-, makapit na yung, uh, preno natin. Ang, uh, isa pang ginagawa ko dito ay binabalik ko yung piston ng ating caliper para pagka nagka-pressure na yung ating, uh, brake lever or yung preno, makita natin na gumagalaw yung piston. Pagka okay na yung, uh, preno natin, uh, pwede na po natin ibalik yung takip ng ating, uh, uh, lalagyan ng brake fluid. Then itest po natin kung, uh, makapit na.
Para sa akin kasi mas mabilis mag-bleed kapag ka ganitong tinatanggal ko yung caliper sa may uh, bracket.
Very close to this Boom. Give us a chance. It's not shy.
Kasi nga mas mabilis bumaba yung brake fluid mula sa uh, brake master pump papunta dun sa ating caliper.
<laughs> You're, you're much, much better to by
It appears to be in that time here. Put that cat in the room. They deserve that much.
Make sure lang po na maibalik natin lahat ng tinanggal natin na mga bolt and nut para kapag ka tinesting na natin siya, uh, walang kumalas.
This guy can't afford it to put inside the
Yeah,
Can you
Really?
Sure. It'll get done Sunday. I saw the place getting everything I could.
Sure.
He's still
That just gave you access to the bank. Here's the best activation
Minsan nagbe-bleed ako sa bleeder nut sa may master pump. Then next naman yung sa may uh, bleeder nut sa may caliper para makita ko kung umabot na dun yung brake fluid natin. And mapapansin naman natin yung pressure eh, once na tinest na natin dun sa brake lever. Pagka tumigas na siya, ibig sabihin may pressure na. May preno na siya. Pagka napansin yung naubos na ulit yung brake fluid, dagdagan ulit natin. Tiyagaan lang talaga sa pagpiblit hanggang makuha natin yung makapit na preno.
Ito na po pala yung final outcome nung uh, pagpapalit natin ng brake fluid, uh, brake fluid, brake hose sa ating uh, rear. I hope uh, nakatulong na naman po ako sa, sa inyo ngayong araw na to. Please uh, like, watch, and subscribe po sa ating channel. Maraming salamat po sa sumusuporta. God bless po and thanks for watching.